Isasara po ng ilang oras ang ilang bahagi ng NLEX Valenzuela simula bukas hanggang sa Biyernes. Alamin po natin ang dahilan mula sa report ni Isaiah Mirafuentes. Isaiah?
Dayan, aabutin ng isang linggo ang magiging closure sa bahagi ng NLEX Balintawak. Layunin nitong magbigay daan para sa konstruksyon ng Northern Access Link Expressway. Dalawang linya ang inaasahang isasara tuwing gabi. Simula mamaya hanggang sa Miyerkules, sarado ang pinakadulong kaliwang linya at gitnang linya ng northbound lane. Habang simula sa Huwebes hanggang Linggo, isasara ang pinakadulo sa kaliwa na linya at gitnang linya ng southbound lane. Magsisimula ang nasabing pagsasara ng linya simula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. Hati naman ang reaksyon nito ng mga motorista at commuter tungkol dito.
Wala na, magta-traffic yan kasi yung normal na walang ginagawa, traffic din sa hapon. Basta traffic yan.
So for improvement naman po, siguro po pansamantala po, pero mas okay naman po kasi po para po naman po sa mas mapabilis pa rin po yung traffic po.
Masyadong pahirap sa amin yan. Kagaya namin, araw-araw kami lumuluwas pa Manila. Masyadong pahirap, dapat bigyan kami ng magandang alternate na daan.
At yan muna ang latest update dito sa NLEX Balintawak ay Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.